Alam niyo ba na hindi lang sa Marikina ginagawa at nabibili ang matitibay at magagarang pansapin sa paa? Dahil dito man sa Pagsanjan, meron din. Sari-saring kulay ang meron dito. Idagdag pa riyan ang iba't ibang magagandang disenyo. May yari rin sa balat, meron din sa tela at pati pa abaka.
We select the best quality of materials. At lalo higit yung, uh, yung pandikit, yung kola. Yan ang talagang doon kami particular. Hindi baling mahal, basta sigurado lang na uh, ang sapatos ay hindi bibigay.
Totoo yun. At talagang bumabalik yung mga customer. Na sinasabi nila na sawan-sawa na kami, dalawang taon na ito eh, hindi pa nasisira.
Strict quality control ang pinaiiral sa bawat pansapin sa paa na lilikhain. Kumbaga, bawat gawa itinuturing na isang obra. Kaya naman, hindi nakapagtatakang gustong-gusto rito ng mga mamimili.
Eh, yun ang aming guarantee sa mga customers namin. Na kapag yan ay nasira agad, papalitan namin.
Yan ang mga pansapin sa paa na tubong Pagsanjan, mga tsinelas, sapatos at sandalyas na anilay garantisadong pangmatagalan.